Hi guys! Good morning! So today is July thirty-one and sobrang busy nga pala ako ngayong araw na to guys dahil nagliligpit po ako ng mga gamit namin dahil pauwi nga po kami ng probinsya and biglaan po talaga yung uwi namin and August one na nga pala yung biyahe namin. So i-update ko kayo guys sa travel namin and pagka nakarating na kami dun sa Samar and ipapakita ko din sa inyo yung mga gamit namin and sobrang kalat pa nga dito sa kwarto kasi hindi pa po ako tapos magligpit. Medyo marami nga po itong dala namin ngayon guys kasi I don't know kung magtatagal pa kami dun sa probinsya pero nagdala pa rin ako ng mga gamit namin na magagamit namin dun kasi malay mo baka magtagal kami dun or what. So ayun naman guys, so kita-kits na lang sa biyahe and i-update ko naman din kayo. So ayun lang.
So eto na nga po lahat yung mga napak kong gamit namin ni baby and hindi pa dyan kasama yung iba pang mga gamit namin. August three na nga pala kami nakauwi papuntang Samar and gumising nga ako ng maaga para mag-prepare ng mga food namin. Hindi kasi kami natuloy ng August one dahil napakasama nga ng panahon and malakas yung hangin at saka ulan. Sobrang napaaga nga yung gising namin kaya tara mag-almusal muna tayo. Maya-maya nga lang ay nagising na nga si baby kaya siya nga muna inasikaso ko para mabihisan na rin and pagkatapos naman niya ay ako naman yung nag-ayos.
Naka-ready
Ready na nga po kami dito and ito na nga po lahat yung mga gamit namin na dadalhin sa probinsya. Ito nga tapos na kami nakaready ay dumating na nga din yung sundo namin papuntang terminal.
six
twenty nga kami nakaalis ng bahay and biyahe na nga kami nito papuntang terminal ng bus kung saan kami sasakay pauwing Samar. Dumating nga kami sa Pasay Malibay ng mga eight ten A M din kumuha na nga agad kami ng ticket papuntang Samar.
Mar Walk
And nga pala ang pagkuha namin ng ticket as in on the spot talaga nung pauwi na kami dahil di na nga kami nagpa-reserve pa ng ticket. Hindi naman kasi season ng uwian kaya hindi kami nahirapan na kumuha ng ticket on the spot.
Ket
nine thirty na nga po neto and ito na nga po yung nakakasad na part dahil paalis na nga po kami neto and nagpapaalam na nga si Daddy sa amin dyan ni Baby.
so
Sobrang dami ngang habilin sa amin yan ni Daddy din nag-aalala nga siya sa amin din mapapalayo kami sa kanya. No choice kasi na hindi ako umuwi ng Samar dahil kailangan na kailangan talaga ako na makauwi.
nya doon
Gustuhin ko mang hindi umuwi para lang magkasama tayo nila Baby kaso hindi makakaya ng konsensya ko talaga na hindi umuwi ng Samar. Dahil mas kailangan nga kami ni Papa na mag-aalaga muna sa kanya doon sa Samar kaya gustong gusto ko talagang umuwi.
dahil
nine fifty na nga neto and eto na biyahe na nga kami neto pauwing Samar. Sobrang bilis nga ng biyahe namin and nasa San Pablo na nga kami ng mga alas dose.
ate
Dahil nga tanghali na nagutom na nga ako kaya tara guys kain muna tayo and ito nga pala yung baon namin. Bandang two twenty-six na nga neto and ito nga yung unang hinto ng bus namin.
kaya
Nag-C R nga muna kami and yung iba naman ay kumain. Sa mga hindi nga po nakakaalam kung ilang oras yung biyahe namin pauwing Samar ay twenty-four hours po yung biyahe namin bago makarating doon.
sa Happy oh.
Pagkatapos nga ni ate mag-C R, so ako naman ngayon nag-C R and siya naman muna yung humawak kay baby. Ayan nga pala guys, yung bus na sinakyan namin pauwing Samar. Tapos na nga kami ni ate neto mag-C R and nag-aantay na nga lang yung bus driver namin ng mga ibang pasahero and paalis na din pagkatapos. Kompleto na nga po lahat ng mga passenger and two fifty-six na nga po kami nakaalis. three twenty ng hapon na nga neto and nakatulog na nga si baby dahil pagod na pagod nga kakalaro. Inantok na nga din ako dito sa part na to kaya naidlip nga din muna ako.
Stop, baby. Look. Baby. Look, look. Ay. Ay. Pasaway.
two oh five nga ng madaling araw na makarating kami ng Matnog. Sobrang bilis nga ng biyahe namin. May mga umaakit nga dito na nag-aalok ng kape or gatas kaya almusal po muna tayo. four oh two na nga kami na makasakay dito sa barko. So ang tagal-tagal namin na stuck sa bus. Akala namin makakasakay kami agad dito since maaga nga kami nakarating, so hindi pala. Di pa rin nga nakakalis yung barko namin dyan kaya nag-busy nga muna kami sa daddy niya dahil hinahanap nga siya ni baby.
What's that, baby? What's that, baby? Hi! Hi ka sa kanila. Hi ka sa kanila. Hi! Hi! Um, balik na. Yan na mag-na dyan.
Para po sa mga pasahero, kung may, may nakakita man po ng relo na Seiko na kulay silver sa C R ng pambabae, maaari po ipakibalik dito sa beach. Inuulit ko para po sa mga pasahero na nakakita ng silver na Seiko na relo sa C R po, kung maaari po ipakibalik dito sa beach. Maraming salamat.
Hi! Hi! Baby, look oh. What's that, baby? What's that? Hi!
Para po sa mga pasahero, kung may nakakita man po ng relo sa C R ng pambabae na silver,
Daddy, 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 daddy. Yeah. Daddy. Talaga naman. Ano ah. Tulog ka, huwag naman ano, ganyan. Pwede na yung Renato. No. Tawag ka na si Daddy? Daddy?
five fifty-nine na nga sa mga oras na to, still hindi pa rin kami nakakaalis. Inabutan na nga kami ng umaga.
Ga.
Finally, natapos na nga din yung barko namin magsakay ng mga cargo niya and six thirty-one na nga kami ng umaga nakaalis ng Matnog.
Oh, ito inarte.
Tangis na.
Inarte naman yan.
Excited kayo ah.
August four na nga neto and dumating kami ng Allen ng mga eight ten ng umaga.
Pagga.
Pagbaba nga namin ng Allen, sakay nga ulit kami ng bus, then biyahe na nga ulit papunta dun sa amin. nine fifty-seven na nga neto and nandito na nga kami sa Calbayog City.
Nine. T.
Malapit na nga kami neto dun sa Gandara, kaya chinat ko na nga niyan si Kuya para nga sunduin kami doon sa bababaan namin sa Gandara. eleven fifteen nga nung makarating na kami ng Gandara and nandito na nga din si Kuya nag-aantay sa amin.
Ara.
Laki na nga ni Kuya yung mga gamit namin dito sa may Timbol dahil bibiyahe na nga kami papunta na doon sa barangay namin.
Min.
Inuna na nga dalhin yung mga gamit namin dun sa sasakyan namin dahil dito nga kami sumakay kay Kuya dahil hindi na nga kami kasya dun sa may Timbol.
Biyahe na nga kami nito papuntang Canjumawid dahil doon nga kami ihahatid ni Kuya. Ang sasakyan kasi namin ay bangka sa ilog dahil hindi nga namin kaya maghabal-habal hanggang doon sa baryo namin dahil mahirap yung daan. Hindi pa kasi simentado yung daan papunta doon sa amin.
Daan.
Nandito na nga kami nito sa Canjumawid. Nandito nga pala kami sasakay papunta dun sa baryo namin. Ayan nga pala yung sasakyan namin and ang tawag nga yan dito sa amin ay motor sa salog.
Ayan.
Dati nung kabataan ko, ito nga sinasakyan namin papuntang Gandara noon nung wala pa ngang habal-habal. Ito lang kasi talaga yung sakayan namin pagka pupunta kami ng city dahil hindi pa nga uso ang habal-habal noon dahil wala pa ngang daan o kalsada papunta dun sa Gandara.
Bal.
Uy, nawang waraan daw sakit.
Naawod. Ano yan, Kuya Maclean? Ang cute-cute ni Kuya, Bluey.
Tawagin mo nga si tita.
Tawag tita.
Dali, tawagin mo.
Tawag tita. Tawag tita.
Oy. Muna.
Yeah! Ah, ano yan?
Kapit daw ah. Alok ko, alok ko. Ay, ayun. Ay, ano mo? Sweeter. Pinalapot-lapot ka na. Aduh ya. Hi ka muna.
Hi! Pagod na yan. Daming dala.
Init. <laughs> Ate.
Uy, may baby.
Ay. Rush.
Di kang sumakay.
Sasakyan. Okay lang? Ah, ah. Lubat naman ah. Saan ba? Duy. Rachel, kamu sa imuhan. Ay, si Rachel. Ang ganda pala ng bahay nila, kuya. Hi. Hi.
Baby.
Hi ka muna. Hi ka muna.
Hi.
Ikaw.